Ay, mayroon tayong bisita.
Yun!
Pakinggan muna natin ang boses ng kababaihan at mamamayang Pilipino. Kahit maiksi lang, pero nandito na po siya, Attorney Trixie Angeles Cruz.
Yun! Idol! Idol!
Kamusta ka, Eric? Magandang gabi!
Magandang gabi, Attorney Trixie!
Ikinagagalak ko makita lahat kayo dito ngayon. Ibig sabihin, may paki ang Pilipino. Ibig sabihin, lumalaban na tayo!
Tama! Tama!
Mabuhay ang Pilipino!
Mabuhay!
Titigil ang korupsyon!
Tigil ang korupsyon!
Sabihin natin lahat ng mga buwaya dyan, kung saan sila lumulungga, tama na! Yung barya namin, nasa bulsa nyo na!
Tama na, sobra na!
Tigilan na nila yung pagnanakaw nila sa atin. Tigilan na nila yung kakulangan ng serbisyo. Nasaan niya yung mga pangako na pakatatamis ng eleksyon? Paglalaban daw nila tayo. Eh nauna pa sila dun sa nakawan.
Nabudol!
Nasaan na yung pinangako nilang serbisyo? At naaalala niyo ba, twenty twenty-four? Ay, sorry. twenty twenty-four. Anong ginawa nila sa budget? Walong daang bilyon ang pinamigay nila sa ayuda. one point three trillion na daw po. Salamat. Lalo sumama loob ko. one point three trillion daw ang naubos para sa pamimigay nila sa ayuda. one point three million yon na hindi naging serbisyo. one point three million na hindi ginamit para sa flood control. one point three trillion na hindi nagamit para sa healthcare. one point three million na hindi ginamit sa pagtatanggol sa ordinaryong mamamayan. Trillion, sorry. one point three trillion na hindi nila binigay bilang pagtatanggol, serbisyo, o kahit man lang para masagot yung rising crime rate. Lintek. <laughs> Itong one point three million, trillion. <laughs> Kita mo, hindi, hindi ko na nga ma-imagine yung million. Trillion pa. Trillion. Trillion. Ang napunta sa mga kotse nila.
Napunta sa mga damit ng mga malaprinsesa nilang mga anak.
Marcos Romualdez magnanakaw!
one point three million na malamang ginamit sa pagpapaaral abroad ng mga prinsipe at prinsesa nila.
Anak ng mga magnanakaw!
Sa pagbibili, correct, scholar ng bayan, sana all. one point three trillion na napunta sa designer clothes, bag, linchak, sana pinakain nyo. one point three million na hindi ginamit para mapababa ang presyo ng bigas.
Tama!
Muli, kinagagalak ko na finally marami na ang umaalsa at nagagalit dito sa harap-harapang pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Galit na kami!
Galit na tayo.
Sobrang galit!
Hindi pwedeng hindi tayo magsalita. Ginagarantiya ng saligang batas ang karapatan natin maghinanaing laban sa korap na gobyerno.
Labanan ng korap!
Karapatan natin itong pagpupulong-pulong natin dito.
Tama!
Karapatan natin na marinig tayo.
Panindigan!
Tayo po ay tutuloy-tuloy ito, walang bibitiw.
Walang bibitiw!
Walang iwanan.
Walang iwanan!
Tuloy-tuloy na ito.
Tuloy, tuloy!
Huwag tayong magpapatinag dyan sa mga yan. Pera natin ang gamit nila.
Tama!
Ang yaman pala natin. So, tingnan ninyo ang traffic sa EDSA. Tingnan niyo yung mga gusali. Yung one point three million, sana ginamit panglinis man lang dyan. one point three trillion na hindi nadagdagan sa mga kalye dito sa Pilipinas. Na hindi nagamit pagpapaayos ng mga airport, seaport, public transportation, lintek, pinatigil yung mga tren. Di sana ang ayos ng pag-uwi natin pagkatapos ng paghihirap natin sa trabaho.
Kinurakot eh!
Ang dami nating mga opisyales, dumadami pa, isipin ninyo, tatlong daan, higit sa tatlong daan ang mga kongresista natin. Ano ang pinasa nilang batas?
Magnanakaw na batas!
Oo.
Ang masama niyan, kamakailan nagpapasa sila ng mga batas na hindi nagdadagdag ng trabaho dito sa Pilipinas. Hindi nila inaasikaso ang ekonomiya natin. Kayod tayo ng kayod, sila lang ang yumayaman. Muli, makikiusap ako, wala nang iwanan. Wala nang tigil.
Walang iwanan! Tuloy na tuloy ito!
Ang mga kabataan natin nananawagan, Romualdez resign.
Romualdez resign!
May pag-asa tayo dahil ang kabataan natin kumikilos. Huwag tayo magpapaiwan. Ito ay panawagan ng buong sambayanan. Nakikiisa tayo. Matagal natin sinasabi, magkakahiwalay tayo, watak-watak. Hindi na ngayon. Lahat tayo nagkakaisa kontra korupsyon.
Magkaisa! Labanan ng korupsyon!
Tama ng pagnanakaw!
Tama na!
Walang iwanan!
Walang iwanan!
Sambayanan, nagkakaisa!
Marcos resign!
Salamat ka, Eric.
Marcos resign! Marcos resign!
Maraming salamat kay Attorney Trixie.
Marcos resign! Tama, resign!
Mga kababayan, narinig natin si Attorney Trixie, ang dating Secretary for Communications ni Marcos Junior Mga kababayan, anong inyong panawagan? Pamorningan na ba ito?
Opo!
Walang uwian!
Walang uwian!
Walang
Ta'ala wa barakatuhu. Allahu Akbar! Nandito po tayo sa mga malapit sa EDSA Shrine kung saan nandito ang makapangyarihan, kung saan nagaganap. Dapat tayo mga bawat Pilipino ay nananawagan para tawagin ang mga pinuno na namamahala sa ating bansa. Tayo po ay nananawagan kay Pangulong Bongbong Marcos bilang isang Muslim representative ng Muslim Christianity. Andito po tayo para manawagan na magkaisa na tawagin si Bongbong Marcos, lumayas ka na! Maawa po kayo sa mga Pilipino na dumaranas ng kahirapan ng dulot ng korupsyon. Maawa po kayo sa mga taong dumaranas ng matinding pagbaha sa ating bayan.
Pilipinas! Tayo po ay magkaisa upang manawagan na si Martin Romualdez na siya ang main author ng flood control at ng uh, corruption.
Tayo!
Papayag ba tayo na manatili ang Bongbong Marcos sa Malacanang?
Hindi!
Tayo po ay manawagan na lumayas na ang nagpahirap sa bawat Pilipino dito sa bayan ng Pilipinas. Papayag ba tayo na si Martin Romualdez ay manatiling House Speaker ng
Hindi! Palitan!
Kami po ay nandito, nagsama-sama ang Muslim, Christian, para manawagan kay Bongbong Marcos. Maawa ka na sa mga Pilipino na dumaranas ng kahirapan.
Go!